Ang Tali ng Elepante. Isang araw, may isang lalaki na naglalakad sa isang kampo ng mga elepante. Napansin niya ang isang kakaibang bagay. Ang mga elepante ay hindi nakakulong sa kulungan o nakatali sa mabibigat na kadena. Ang tanging pumipigil lang sa kanila upang makatakas ay isang manipis na tali na nakatali sa isa nilang paa. Lumapit siya at napansin na kayang-kaya naman ng mga elepante na kumawala anumang oras. Pero sa kung anong dahilan, hindi nila ito ginagawa. Dahil sa kanyang pagkausisa, tinanong niya ang isang tagapag-alaga kung bakit hindi sumusubok tumakas ang mga elepante. Sumagot ang tagapag-alaga, "Noong sila ay mga bata pa at mas maliit, itong tali na ito ang ginagamit namin upang itali sila. Sa edad na yon, sapat na ito para pigilan sila. Habang lumalaki sila, naniniwala pa rin silang hindi nila kayang kumawala sa tali, kaya hindi na sila sumusubok." Aral ng kwento. Marami sa atin ang nabubuhay sa parehong paraan. Iniisip na hindi natin kayang gawin ang isang bagay dahil minsan na tayong nabigo. Ngunit ang kabiguan ay hindi katapusan. Ito ay isang leksyon. Huwag hayaan ang iyong nakaraan ang pumigil sa'yo. Mas malakas ka kaysa sa inaakala mo.